Maayong adlaw ninyo mga karipa, mga ripa pips. Di ako dire bukid, nagpile ko sa akong kahoy nga ulingonon. Pakita nako sa inyo ang akong style pagpile na mga karipa. Ingana na akong kapile, mga karipa. Ana na, mga karipa. Sa akong ipapile nga uban ay dire na na ibutang nako sa kilid, mga karipa, dire ay paana akong pile sa kilid. Ang ani ang akong style pag pile na gamay ra kayo, igo ra ni palutaw-lutaw na ako gamay sa yuta, mga karipa. Na tres pikas, anaan ako dire, mga karipa, anaan nga ri kahoy pabundo style, pabulkan. Dire po pikas, dire paana gihapon pabulkan kana siya ah, dire na sa kilid. Human naman diri ang babaw, mga karipa, na nanay mga gagmay nga patsing-patsing. Kining ingani, mga karipa, ay mga tulid, mga tulid kini mo ni patsing nimo dinhi sa babaw. Iba-iba ang style sa pag-uling. Ingana na. Importante nga na ay mga gagmay sa ibabaw kay mao na mo daog sangga sa tabon nga yuta nga di mo suod ngadto sa ilawom. Ang ilawom mga dagko. Mga dagko na siya, unya diri pag abot sa bawbaw gagmay na. Yung ibutang. So ang diri sa daplin, mga karipa, Gagmay dagko ang dire ipailawom nimo dagko. Diri ah. Nya dire daplin pa ana sa igbaw gagmay na. Di ah, kare mga dudagko. Kana kare mo na siya pang dinhi sa gilid, mga karipa. Ilawom. Nya kare pong guro gagmay dinhi na sa babaw dinhi. Ngari na. So wa na ni siding-siding og bani ning ako, mga karipa, ang uban saging or pakol ilang i siding dinhi ah sa kilid ngari og diri. Kining ako wa na na kugon. Ana siya ang kugon. Mao na siya akong i ang karipa diri ah. Itahob unya human kugon tabunan na siya og kani siya yuta na nga luto na, gaay na, danggay na bag danggay, tawag ni danggay. <clears throat> Mga napo ni kasako, mga karipa, kani nga ulingonon. Medyo layo-layo na gani akong gihakutan nini dito na sa babaw. Kang diris dool diya mas ubos diya. Paulhi ko ring diya sa ubos, mga karipa. So mauna diha ang style nako pag pile. Na nako pile na gyud, mga karipa pips. Yan na. Humana. Nanang gilid oh. Ngadto nanay butang. Ana ra nang ako ka-pile, mga ripa pips. Nindot na kay tanaw no. Ya pangaripikas human na. So kaning mga ingani mga buho-buho, mga ripa pips. Ato na siyang butangan og ganing kaning mga gagmay-gagmay nga kuan kay para di musuod ngadto ang danggay nga tabon. Mapaong unya ang kayo ug musuod ngadto sa ilawom. Mabuhang ang kugon, mabuho, mabuho. Kani mga ingani oh, nga mga buho-buho. Tangana nimo siya, mga karipa.
Para inig tabon, di dayon mo sud sa ilawom ang mga danggay kay mapawong ang kayo ani kung musuod sa ilawom ang danggay. Ngana ra ako style, mga karipa, pahandag siya, pahandag, pa vulkan style. Hasta nga repikas para inig butang kugon, handag na siya daan, mga karipa, pahandag na. So inig butang kugon, di ka na magkinahanglan og siding nga saging o kuan ba, kaning pakol, basta bisag unsa i-siding ana na siya. Ana ra nang akong kapayl, mga karipa. Nindot kay tan-awon og ingana ang kapayl. Katong iba mag-uling, ambot kung unsaon nila pagpile. Kaning ako diskarte lain pod ni, mga karipa. Lain-lain magdiskarte ning pagpanguling god. Binuho tong uban, kaning ako wa ni buho-buho. Ah, gipap kuan ko ra na si yuta. Kanal-kanalan ko lang na siya gamay sa ilawom para na ako'y ka suksukan sa iyang inigdaob nako, inigsindi kasuksukan sa lukay. So nindot kayo tan-awon, mga karipa, ang kapaylo. Ingana ang akong diskarte. Katong iba ila ni sidingan og kuan, pakol. Di man ingani ilang kapayl, mga karipa. Sidingan nilang pakol. Kaning ako wa na ni. Dagdag na pud to sa trabaho tong magkuha-kuha kapag pakol. So ugma ani, mga karipa, puot na ni kay dauban ko na ni, tabunan ko ni og kugon. Usa kugon tapos kuan kana siyang yuta nga danggay kana siya ay kani ani danggay na luto na nga yuta mo ni amo tabon. Ngani ang among style.
Antos-antos lang taning panguling, mga karipa, kay kwarta man sad. Awa na dire, ako nagipay lang ako mga pinuto-puto. Kapay buko nabilin pero sunod na to kay alanganin ipaslak sa ilawom. Ako nagipatsingan og mga gagmay, mga karipa, oh. Nindot na kayong kapatsing niya. So, maayong adlaw ninyong tanan nga mga ka-viewers, mga karipa. And God bless you all. Thank you.